Hindi na ho bago to sa Bitag Kilos Pronto. Ang punot dulo ng reklamo, hindi nahuhulugan ho ang kanilang benepisyo kahit pa nga, you know, ang kanilang kumpanya regular naman ang kinakaltas ng kanilang sweldo nila. Eh pati ho sa Department of Labor, niloloko rin ho ang kumpanyang ito. Alam niyo ho ba, mas maganda siguro, eh, detalye muna ng sumbong, tsaka natin imbestigahan pa.
Driver conductor po kami ng Bill five thousand High Star Transport. Simula po kasi pagpasok namin nung pagpasok ko nung, uh, noong nine, two thousand eight, two thousand seven, hanggang ngayon, eh, napakaraming gap yung S S namin. Putol-putol yung hulog. Minsan isang buwan lang, dalawang buwan. Itong huli ngayon, hinulugan lang ng isang buwan ng two thousand eighteen saka seventeen. O kaya sabi naman kasi ng kapatid ng may-ari na operation manager doon sa amin, hindi na raw talaga nila kayang bayaran yung dating S S na hindi nahulog kaya napakalaki na raw ng penalty. Ang gusto namin, sir, kasi ganyan na rin ang nangyayari sa amin eh. Ibalik nila sa amin yung pira namin sa S S na kinakaltas nila sa amin. Kasama share nila, ibabalik nila sa amin.
Okay, kasama ho natin mga nagrereklamong driver, conductor at dispatcher. Kausapin natin yung kanilang tagapagsalita sa grupo, si Ludi Gario. Paano mo sasabihin ang apelyido?
Di, Dimio Junior po.
Dimio Junior Dimio Junior Okay. E narereklamo nyo yung uh, Ville five thousand and High Star Transportation.
Yan, High Star Transport.
Okay. Alam nyo, ako'y tatapatin ko, ano, criminal offense ho, pag ang isang employer na nagbabawas ng S S S tapos hindi nare-remit, pag nanakaw na ho sa inyo yon, hindi lang yan, kundi, abay, kulong din yan. Kaya kung titingnan natin, ano, yung mga nanonood, nana, kabang halos araw-araw tayo tinudulugan, nananawa na yung ibang sinusumbungan, kaya kami ho, tanggap lang ho kami para maintindihan ng iba na nandito lang ang pambansang sumbungan. Ang Bitag Kilos Pronto, kahit na paulit-ulit ho, babalit lang ng pangalan, mukha, kumpanya, isang reklamo. Hindi ko nagbabayad ng S S S. Kung pag-uusapan ho talaga, hindi magkakasya mga kulungan ng Muntinlupa na yan, uh, provincial jail, city jail, municipal jail. Kung pag-uusapan, ito'y masentensyahan, itong mga hindi nagbabayad ng mga walang hiyang hinayupak na mga ito'y employer. Maghihimas sila ng matatabang rehas, kukulangin eh. Mismo ang nagsabi niyan, S S S eh. Okay? Ito, nakausap natin kanina, ang ta, ito ay nagpakilalang staff ng Ville five thousand and High Star Transportation na si Haina Balilo. At ang uh, sabi niya, wala daw H R, uh, wala daw ang H R kaya hindi masagot ang aming tanong. Maaaring tama siya roon. Ganun pa man, magnanakaw pa rin kayo mga putok sa buong pende. Tamaan sa anak ng kulog at kidlat! Walang tunog. Natutulog sa pansitan yung ating <laughs> <laughs> Walang tunog, walang boom. Okay, okay, anyway. Diretso na tayo. <laughs> Nagulat eh. O, gusto mong ulitin natin, kaya ba? Kayo makinig kayo dyan sa sinasabing, o di bali na. Ah, kakahiya naman eh. Diretso muna tayo dito sa, sa S S S at pakinggan na natin. Para tuloy sinumpa ko itong mga kulokoy na to, hindi ba? Sa kabilang linya ho natin, Senior Communication Specialist sa Social Security System, si Lilibet Soralba. Magandang gabi sa inyo, Lilibet. Maganda. Magandang gabi.
Yes, Sir Ben. Magandang gabi sa iyo. So, magandang gabi.
Pasensya ka na. Pasensya ka na, Lilibet. Medyo overtime na to. Alam ko, nasa bahay ka na. Pero salamat sa pagtanggap ng iyong uh, ng tawag ho. Ano namin, ano? Alang-alang ho.
Okay lang, sir. Okay lang.
Okay, public service lang ang gagawin natin. Ito kasi sila, butas daw yung S S S, kinakaltasan, pero hindi naririmit. Tama? Okay. Ito ho yung sinasabing kumpanya, eh, ang pangalan ng kumpanya, eh, ano tong kumpanya ninyo? Um, ha?
P five thousand high star po.
Ay, ano, ano, ano?
Bill five thousand.
Ville five thousand and High Star Transportation. Mm-hmm. Ay, uh, ano hong pwedeng gawin natin dito, Ma'am Lilibet, para nang sa ganun maobliga na kung maaari, maimbestigahan na, masampahan na ng kasong kriminal itong mga kolokoy na to sa kumpanya na to na kawawa naman, kinakaltasan sila, conductor, uh, driver, dispatcher, kawawa naman.
Yes.
So ano hong hakbang? Maggusto hong...
Okay, sir. Ah, okay, sir. Papunta na lang, sir, sa office para makapag-file ng formal na complaint.
Mm-hmm.
Mag-fill up silang affidavit.
Mm-hmm.
Then yung affidavit na yon, yun ang magiging um, pang ano natin sa employer, siya yung magiging ebidensya na hindi siya nagbayad ng mga kontribusyon.
Mm-hmm. Ayun. Masisilip din natin ang kanilang mga bawat mga empleyadong nagrareklamo.
Yes, sir. Yes, sir.
Okay.
Yes, sir.
Ay, kasong kriminal to, hindi ba?
Yes, sir. Estafa. Yes, sir.
Naku, patay ito. Okay. Ganun ba?
Opo.
Pag nakulong bang inyong mga amo?
Pati nga po pag-ibig namin, sir, PhilHealth, wala pong hulog.
Adi kasama na yan. Sige, ganun.
Mm-mm.
Mandatory yan. Uh, kung sakaling makulong naghihimas ng matatabang rehas, maaawa ka ba sa amo mo? Magdadala ka ba ng tapsilog doon? <laughs> O magsasabi ka, buti nga sa'yo. Ayan, totoo. Okay, sige. Sige. Sasamahan namin kayo kay Beth, ano? Pinagagaan ko lang loob ninyo, hindi natin ginawang katatawanan, ano? Sige, tutulong kami. Narinig niyo naman, kasong estafa yan. Pag nanakaw yan sa inyo. Eh, kaya lang, hindi natin pwedeng pag-usapan kapag hindi kayo gagawa ng hakbang, magfa-file kayo ron, may affidavit, at gagamitin yung ebidensya para ipatawag sila para masampahan din ang kaso.
Kompleto, kompleto po kami, sir.
Uy, yun. Iyan ang maganda.
Kompleto po kami.
Iyan ang maganda. Okay ba tayo, Lilibet? Kompleto raw sila.
Yes, sir. Yes, sir.
Ayun, okay.
Hintayin po namin sila.
Tulungan na lang natin, Ma'am Lilibet, Lilibet, ha?
Okay, sir. Okay lang.
Ayun, okay, sige. Tutulong na kami sa inyo. Unahan na rin natin magsampa ng kaso.
Para nang sa ganun, mapatawag sila. At siyempre, gobyerno yan eh.
Mm.
Ay, nasa gobyerno eh, batas ng gobyerno, nilalabag nila, ninanakawan kayo. Eh, sila may kasong kriminal ngayon, estafa. Alright? Wait, may sasabihin pa ba kayo mga boss?
Mm.
Yung at ah, sir, yung ako po ang sabihin, yung ako po nakapagdemanda sa akin sa S S, eh, wala pa po, hindi po na-action sa S S, kaya tumuloy po ako dito, sumama na lang.
Baka hindi ka naman siguro gumawa ng affidavit, lahat niyan.
Meron po, andyan nga, kompleto po.
Meron ka yan.
Oo.
O sige, di bale.
Sabay na sa amin
Kaya sumabay na lang
Ay, sasabay
yan, sir.
din ako sa kanila kasi hindi na si kaso mag-isa lang.
na tayo. Nandi, na, nandito naman eh, siyempre eh, pag si Bitag nang pumasok na.
Napakarami pa doon sa garahe namin, sir, na nananahimik lang.
Natakot lang kasi tinatanggal.
Natatakot kasi mawala ng trabaho.
Alam mo kasi, huwag niyong pipilitin yung mga
Mm. Yung
Ayaw.
taong ayaw, hindi
ayaw. Mm.
Ayan.
ba? Huwag niya kasi kayo maging martir na bibit, papasanin yung krus, yung
Oo.
Opo.
mga taong ayaw.
Tama yun.
Para bang nililibre niyo sila, pinalalagay niyo sa balikat.
Playing safe ang ginagawa nila eh.
Mm.
Sila parang kumakain ng sorbetes na may ice cream, kayo hirap na hirap.
Hindi pa ako mananghalian.
Ayun, hindi pa kayo naman nanganghalian hanggang ngayon?
Hmm.
Di ba, sir?
one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine.
Kape lang.
Tin nga kami, nandun sa Parisa.
Hmm.
Ten. Okay, ten.
Sir, eh, ang tanong ko lang po, ano, pwede ba, ano, ay, yung hulog nila?
Inunahan mo ako eh. Ten, sabi, hindi pa kayo kumakain. Sir, hindi ba ako tanong? <laughs> Tatanungin ko sana, ililibre ko kayo ng kahit na paano.
Ah, sige. Ah, libre.
Sabi, naawa ko, gutom daw eh. Okay? Okay, meron tayong sponsor dyan na magaling na, ano, hindi ba? Napapakainin kayo ng ano, ng kung ano man mga bagay na gusto niyo makain dyan, di ba? Okay? Meron tayo riyan. Okay, ako kami ng bahala na medyo nabawasan ka ba ng timbang?
Labas.
Ma
Ha? Nabawasan na? Nabawasan na. Sige, dagdagan natin ulit. Balik natin. Okay, tanong mo, ang paano?
Gusto ko lang, sir, ano, ibalik niya yung hulog ng S S namin.
Eh, natural. Ang magsasabi niyan, gobyerno.
Okay.
Nasa panig, ang gobyerno ay panig sa'yo.
mm.
Tapos ano, separation fee na lang ang mag, ano.
Kasi hindi na rin kami, inaano na rin kami, sir, eh.
Gusto ko separation
Hindi, kung
Mm.
fee.
halimbawang ano kami, hindi kami entertain mabuti, ah.
Tingnan muna natin sa S S S pagkatapos, pagkatapos, pagkatapos sa S S S, isa-isa muna.
Pinagluloko na, pinag-aano na rin kami.
Baka malito na eh. Okay? Alam ko naman, gutom kayo, kaya ganun ang dating sa inyo. <laughs> Magpakabusog muna kayo, ha? Alright.
Ah,
O, dyan, antayin niyo ako sa baba, ha?
Opo.
Alright.
Oh, sige pa.
okay po.
Ay, pa-order tayo ng take-out kung gusto niyo.
Hmm, sir may isa pa sir, kasi yung 'di ba 'pag nagdu-duty kami umaga, merong pinapapirmahan sa'min na ano, na parang pap isang coupon ba na mayroong nakalagay na mga salary deduction, ah, night differential, parang payslip kumbaga.
O, anong yan? Mm-hmm.
Pero actually di naman kami ano, eh, ah, porsyentuhan kami.
Hindi kami arawan.
Paano po bang ano yan? Kasi
Alamin muna natin siguro sa S S S kasi una sa lahat, kung ginawang salary deduction, sino may sabi sa bond paper binibigay sa inyo?
mm, pipirma lang po kami, pipirma lang.
Typewriter ba yun? Nakasulat lang. Pero naka, naka-type yun.
Oh,
Oh,
Nakatype po yun.
computerized po.
then, may kopya ka.
Ang wala nga po, isang ano lang po yun eh.
Eh, kasi kinakailangan may kopya ka noon para magamit nating ebidensya doon sa sinasabing H L, uh, N L R C.
Mm. Sila lang may kopya po eh. Sila lang may...
Eh, dapat ipinakopya mo rin.
Ang katiwala na sa amin, ipapasa sa labor.
Eh, di maganda kung ebidensya sa labor na sila ay nagpapakita ng sinasabing sahod ninyo. Di ba?
Pero, pero hindi po totoo yun, sir.
Tsaka mayroong, mayroon
Pero hindi totoo.
Oo.
kami pinipilapan
Ito po yung
Okay, relax lang kayo.
sir.
Alam ko gutom lang kayo eh. Okay, siguro kayo na mabusog.
Meron kami pinipilapan, sir, na pinapasa nila sa labor.
Ano, ano naman?
Labor na arawan daw.
Oh, yun na nga. Sa, sabi na nga niya ito.
Mm.
Inulit mo lang.
<laughs>
Ikaw, gusto mo ulitin? Okay, o sige na. Kabisado na natin yan. Ha? Okay?
Ah.
Okay, antayin nyo lang tayo sa baba. Tapos, eh, I think, uh, alam ko gutom kayo eh. Nakikita ko eh. Sa, sa, ha?
Ay.
namiyahok na mata.
Okay. O, relax lang muna kayo dyan. Ha? Okay? Okay.
Ah, sige po.
Okay!